Ang sino ka ang tanong na pinakamahirap sagutin. Sino ba ang lubos na nakakilala sa kanyang sarili? Susubukin ko. Ako si Maria Rowena Angeles. Anak, manggagawa, babae, mag-aaral ng buhay, manlalakbay, diwata. Mas nakakapagsulat ako kapag naglalakbay. Sa umaandar na jeep, sa terminal, sa katig ng bangka. Ang tulang sa dilim ay naisulat habang nag-aabang sa bangkang maghahatid sa amin patungong isla ng Jomalig. Tanong ko sa sarili ko noon, kasiguraduhan ba ang paghihintay na may darating? Paano kung naubos na lang pala ang buhay sa paghihintay sa hindi naman darating? Sa dilim. May mga gabing tila ba kaya kong bingwitin ng mga bituin at lunukin. May mga gabing tila bang lahat ng ningning ay nilulunod ng dilim. Tuwing akong itinatapon ang puso kong lambat sa dagat ng pangarap. At tuwing na ring naghihintay na pag-ahon nito ay puno ng biyayang bubusog sa hayok na kaluluwa. At naghihintay, at naghihintay, at maghihintay hanggang dumating na lamang ang umaga at kailangan ng dumaong at magpahinga.